Hi mga best! For today's mini vlog, ito nga pala yung ganap namin kahapon. Naka-schedule nga ako ng adjustment sa mga braces ko kahapon.
Nakashoot.
Taka dati mag-commute ka mo, ngayon maka four wheels na ko. Magpapa-adjust nga lang ako, sumama pa yung mahilig-hilig kong kapatid. Kasama nga rin pala namin yung dalawang makukulit. Wala nga sa mood yung Diyosawa ko dyan mga bes dahil naiinis na siya sa akin. eleven A M kasi yung adjustment ko mga bes, umuwi siya sa bahay ng ten A M. Hindi pa ako naliligo, nakshuta, nang kamuha ka na ako. Kinakausap ko nga siya dyan mga bes, nakshuta ko, ay nakupapansinan. Nandito na nga kami sa dental clinic mga bes at sakto lang yung dating namin. Buti na lang talaga mga bes at hindi traffic kahapon at hindi ako na late. Oh, sino ka dyan? Naka-short si Buntis. Kala mo naman makapag-short hindi buntis. Flex ko nga pala yung mga paa ko dyan na ayaw pumasok sa tsinelas ko. Paano ba naman kasi ang lalapad ng mga paa ko? Isa nga to sa mga problema ko mga bes, nahihirapan ako maghanap ng sapatos or tsinelas dahil ang lalapad nga ng mga paa ko. O, eto na nga mga bes, tapos na nga ako magpa-adjust at ayan na nga, tinali na nga nila yung mga bracket ko para kahit next month daw ay di na ako magpa-adjust ay okay lang. Pagkapanganak ko na lang daw mga bes, doon na lang daw ako magpa-adjust. Dumiretso na nga kami ng S M Pampanga mga bes at sakto naman nakita nila baby Arya itong playground. Hindi naman halata kay Arya na masaya siya, no?
Hindi
At sakto naman mga bes, birthday kahapon ng pamangkin ko na si Kaden. Kaya sumama na sila ng ate ko para makalibot din yung birthday boy. three hundred pesos nga yung isang oras nila dyan mga bes, medyo pricey siya pero okay na rin. Siguro naman sa isang oras ay hihingalin na yung dalawang to. five hundred pesos nga pala yung unlimited nila dito mga bes. Add ka na lang ng two hundred pesos, maghapon na sila maglalaro dito. Iniwan nga muna namin sila dito kay ate ko mga bes dahil bibili daw ng tsinelas si Daddy King. Ang sabi ko nga kay Daddy King mga bes, wala namang Spartan dito sa S M. Hindi pala Spartan ang hinahanap ni Daddy King mga bes, Rambo pala. Nagtingin-tingin nga ng tsinelas dyan si Daddy King mga bes pero wala talaga siyang makitang Rambo. So dahil walang nakitang Rambo si Daddy King mga bes, bumili na lang kami ng avocado ice cream. Sa mga sumusubaybay ng mga mini vlogs ko, alam nila na paborito namin yung avocado ice cream nila dito. Napakasarap naman talaga ng ice cream nila dito mga bes dahil lasang-lasa at purong-puro yung avocado nila dito. Nagdurot-durot nga kami ni Daddy King sa S M Pampanga. Naksyuta, tignan nyo naman nakita namin sa taas ang haba ng pila sa cinema. Hanggang ngayon pala mga bes, hindi nauubos yung mga nanonood sa Rewind. Habang namimili ako ng platito at mangkok mga bes, bigla naman sumumpong yung buldet ko. Nakshoot ako. At eto na nga mga bes, papunta ng Smart Buy ang ina nyo, makikisiyar muna ako. Nakakainis nga mga bes, hindi pa ako tapos mambudol sa asawa ko. Umeksena na agad tong puwit ko. O syempre bago tayo lumabas ng C R, maglago-lago muna tayo ng konti. O wag mong kalimutan yung cellphone mo, nakshoot ka.
Paglabas ko nga ng C R mga bes, binayaran na pala ni Jisawa yung mga pinamili ko. Naksyuta ka, di pa ako tapos eh. Oh, eto na nga mga bes, nagutom na nga kami. Kung wari nag-iisip pa siya kung saan kami kakain. Dito lang pala kami babagsak sa Classic Savory. Oh, Classic Savory, baka naman. Tuwing pupunta kami ng mall mga bes, dito lagi kami kumakain. Naksyuta, masyadong loyal yung Jisawa ko sa Classic Savory. At sakto naman mga bes, tapos na maglaro yung dalawang bulinggit. At ayan, may bitbit pa nga silang tig isang D Q ice cream. Naksyuta ra, bala mo, manguko. Oh, eto na nga mga bes, nandito na tayo sa pinakamasarap na part. In all fairness naman mga bes, kahit paulit-ulit kami kumakain dito sa Classic Savory, hindi ka talaga mananawa sa pagkain nila. Napakasarap naman talaga ng mga pagkain nila dito sa Classic Savory mga bes, at hindi siya masyadong pricey.
Mickey
Miki Bihon Binondo nga pala ang pinakapaborito naming pansit nila dito mga bes. At yung hindi pwedeng mawala sa mga order namin dito mga bes, yung paborito ni Daddy King, yung butter chicken nila. Kapag kumain ka nga dito mga bes, talagang mabubusog ka at masasatisfied ka talaga sa mga kinain mo.
Kapag
First time nga namin matikman yung sweet and sour fish fillet nila dito mga bes, grabe, ang sarap pala. Pagkatapos nga namin kumain mga bes, ayan, at nag-aasar na ang baby Arya nyo. Nung pauwi na nga kami mga bes, nadaanan namin si L A Bake Shop sa Natividad, kaya ayan, nag-take home na rin kami. Yun lang, salamat!